Marios Vlog, supportan po natin, mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Ano, mga kalingap, hello po sa inyong lahat. Magandang hapon po, magandang tanghali. At nandito po kami ngayon sa Mangcamagong. Dito kami inabutan ng pananghalian. At ngayon nga ay kakain kami dito ng pananghalian. Pananghalian ng grupong ng Team Kalinga po. <clears throat> Kung nakita nyo ho, andito yung ayun yung bus, van na sinasakyan namin at dito nga ho kami kakain. At siya nga ho pala, kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At siyempre po, huwag natin kalimutan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog. Sana po palagi natin suportahan. Maraming maraming po salamat para marami po tayo matulungan. Kaya po kakain muna ho kami. Sa ngayon no, dito kami inabot ng pananghalian at may mga baon ho kami para kumain kami dito. Ano, mga kalinga po. Ayan.
Siyempre kahit paano madaanan natin yung
Ay, mga kalingap, tayo muna tayo. Dito ba yung paborito ni Dodong na lugar?
Ito ni Dodong ito.
Yan, ano yan, yan?
Mineral water.
Dito kayo uminom.
Oo. Ano pag paborito ni Dodong?
Yan, mga kalingap, dito raw yung paborito ni Dodong, itong piston to. Sa bagay, maganda nga ho itong piston to. Oh. <clears throat> Ayan, mga kalingap, nandito kami sa tabi ng dagat ho dito. At dito raw ho, mga kalingap, ang paborito ni Roel of Malalag na puntahan itong pwesto hong ito. Sa bagay ho, napakaganda nitong pwesto dito. Oh. Talagang ang ganda ng dagat. Malamig ang simoy ng hangin. Dito raw ho sila namamasyal ni Roel of Malalag. Yan ho, hindi ko naman ho alam at narinig ko lang sa kanila. Yun nga ho. Kaya dito rin pumunta si Kuya Bal at nandito nga ho kaming lahat. Yan.
Sa ngayon mga kalingap, medyo nagpapahinga na muna ho kami kasi kanina pa kami, galing kaming lahat sa pag-i-scout. So, kaya dito namin na pumunta sa tabi ng dagat at si Kuya Bal nga ho ang may dala nitong siya ho ang nag-drive para pumunta nga dito sa tabing dagat. At maganda naman ho ang view dito, malamig ang hangin, makaka-relax ka ho. Yun nga, na sabi nga nila, pati na dito raw nga namamasyal sila Dodong Roel. Kaya dito kami nananghalian. Ayan o. Kung nakita mo, andun ho yung bus oh, para kuan. Ayan, dalawang sasakyan ho kami. At pati si <clears throat> Alvin Caceres, nandyan na rin ho. Andyan, dumating na rin. Dito nga ho nagkita-kita o sa tabi ng dagat para lang kumain dito. Kasi sobrang mga pagod na ho at <clears throat> gutom. Sa ngayon pasado alauna na ho. Pero masaya ho kahit hindi namin iniinda yung mga gutom. Basta magkakasama kaming lahat kasi kapag kumain kami, magkakasama ho kaming lahat. Sabay-sabay kaming kakain. Kaya ayan sila oh. Ayun, relax, relax na muna ho dito sa tabi ng dagat. At napakaganda ho dito kung makikita nyo. Walang gaanong bahay dito. Ang laki ng space. Pwede kang umupo-upo dito. Tama nga ho yung sinasabi nila kung dito yung paboritong puntahan ni Dodong Roel ay magandang kung ano dito, lalo na kung gabi. Malapit lang naman ho ito dito sa Daet. At saka wala pang gaanong mga sasakyan, walang gaanong mga tao. Tama lang ho, para kang nasa Luneta oh. Para kang nasa Boulevard. Ang buhangin ho puti, tapos yung mga kapaligiran, may mga kahoy. Ang sarap po ditong magtambay. Okay po mga kalingap, alis na po kami ngayon. Bye-bye. Eh mga kalingap, kasi danger na itong tulay o kaya hindi na kami sumakay sa, ayan po mga, hindi. Ayan kasi ito ang tulay o bumagsak na talaga siya.
Floating hang.
Ay, mga kalingap po, nakikita nyo itong tulay. Yung bumagsak na. Pababa na dito, oh. Kaya nilagyan na lang ng patong dito sa ibabaw. Ayan, oh. Nag-crack na, oh. Ayan, oh, mga crack na to, oh. Ayan, oh. Mga crack na. <laughs> Parang may magnet sa ilalim. Shout out, shout out, shout out.
Mahulog sa tulay.
Ayun ang mga kalingap, kung nakikita nyo ang mga ginagawa ng mga kalingap natin, no, mga kasamahan natin, talagang kahit to giba-giba yung tulay na, mga danger na hong tawiran, talagang tinawid pa ho namin makapunta lang sa kabila at makahanap kami ng mga matutulungan doon. Kaya tumawid ho talaga kami. Ayan, kami lang ho ang tumawid, pati yung mga sasakyan na naitawid din ho ni Kuya Val. Malakas talaga ho ang loob ni Kuya Val. Eh, naitawid namin yung mga sasakyan. At meron pa nga ho ditong warning, oh, na yan, andyan, oh, papakita ko sa inyo. Ito yung board, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Kuha na ho talagang, kuha na siya, oh. Warning na ho, hindi na pwedeng tumawid doon. Kaya, ayan po, hanggang dito na lang po, mga kalingap, ang aking video. At siyempre po, huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate na Vlog at Kalingap Rab. Ayan o, nandito na kaming lahat sa van. Dalawang sasakyan ho kami na, at ngayon parang mga pauwi na rin kami kasi medyo napagod na. At kung mapapansin nyo, itong loob ng aming van ay maraming mga gamit. Yan ho ay mga paninda yan para makahanap kami ng mga matutulungan na talaga yung mga mahihirap. Ayan po ang mga strategy namin para makakita ng mga mahihirap. Ayan po, bye-bye po. Marami pong salamat sa lahat ng nakapanood. Marios Vlog po, sana wag natin kalimutan.